Tignan mo yung nasa likod mo. Hi guys! I'm Gray! Ayun, panibagong araw, panibagong vlog, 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 vlog na naman. Eh, pinapunta kita dito kasi may gagawin tayo kay Chloe.
Bakit? Ano? Pa-prank mo na naman. Kaya pala pinipilit mo ko pang suga ko.
Iya, ipaprank na natin siya.
Matatakotin to.
Okay lang yun. Para nga matuwa sila guys, ipaprank. Gusto ko kasi iprank si Chloe.
Eh, talaga, ano pa-prank mo dun?
Tatakutin na siya.
Pagpaprank mo ng baba?
Hindi, sa taas, matata matatakutin guys si Chloe. Promise. Tatakot.
Google ko naman.
Hindi yan, ako naman yung...
Tapos ipaprank niyo na naman ako.
Hindi, hindi.
Oh, sure ko.
Hindi nga, promise nga.
Pag ikaw, pinrank namin talaga.
Hindi nga. Sige, dali na.
Aka.
Pumayag ka na, papayag ka. Kasi aasarin natin mamaya si Chloe sa taas. Ha?
Oh, basta di niyo ako ipaprank.
Kasi guys, sakto, hindi po alam ni Maring Chloe. Andito din po mismo yung kailangan natin ano to.
Then,
Yung tent kasi guys namin, andito. Ayan. Kinuha tapos maalikabok.
malikabok lang ha, O A ka.
Galing kasi siya ang baha sa Bagyong Christine. Nakakailang shoutout na dito si Christine sa vlog namin. Pero totoo nga guys. Pero legit ah. Prank natin siya. Sure na yun.
Pwede.
Kasama ko.
Eyo, eyo.
Promise. Oo, oh, ka na. So ayun guys. Ang gagawin po, ang gagawin kasi natin is aasarin natin si Chloe sa taas. Siyempre, sasama rin yan.
Tapos, ay, alam ko na. Kung ba pag sinasama ko siya, ano na yan.
Oh. Oo.
Sa mga bintana.
Ah, sa mga bintana. Basta tatakutin lang siya. Guys, huwag niyo kami iba siya. Basta tatakutin lang po namin si Maring Chloe. So, Gina. Ayan, kukunin lang namin to tapos iinitin lang namin yung mga pagkain, ulam, tapos yung mga, may mga assignments din kasi silang kailangan gawin.
Ulam.
So, aakyat po namin yung mga gamit nila. So, tara na. Let's, let's start.
Start. Tapos may ano, diba?
<laughs> Let, let's start. Look, okay na eh. Tapos sakto pala, nakuha ko yung parang ano, yung tent.
Ayaw.
Oo, nandun sa baba. Kukunin natin yung sa baba. So, bababa kami guys.
May tent na.
Tapos, nagpalit talaga kami mag-dinner kasi kanina nag-dinner na po sila. I mean, yung kapamilya po namin sa baba. Tapos sabi ko, huwag kami kumain kasi dun po kami magdi-dinner sa taas. So, ayun. Aayusin lang po namin yung mga gagamitin namin sa taas. Tapos, oh, mahangin, ang init-init na dito.
Mahangin.
Tara na, ayusin na natin. Sabi mo, tuwag na kasi.
Huwag na nga, kayo.
Tara na talaga, nakabidyo pa tayo, Chloe.
Huwag na.
Bakit?
Kayo na lang dalawa natin, eh.
Sumama ka na. Ano, hahanapin ka nila sa amin pag hindi ka sumama.
Mama, sabihan mo na lang. Ayoko sa guys.
Lo. <laughs> Oh my God. Tara na! Ayun guys, pinauna ko na si A J maghugas kasi nga magbablog kami, ayan. Tapos, ang ulam po namin ngayon. Chloe, anong ulam natin ngayon? Sinigenggeng puto, luto by Tolen, ayan.
Sa atin na, sa atin na lahat to.
At favorite ko yan. Actually, lahat naman favorite ko.
Balik na lang natin.
O, tapos iwan na lang natin pag, I mean, baba na lang natin pag may tira. Tapos naman na sila lahat kumain eh.
Hindi, pwede pa naman ako pumapak kapag tapos na yun.
Grabe talaga ang papak ng babae na to. Kala mo gutom lagi. So, initin na to.
Ikaw nga, try mo magbukas si Chloe. Wow! Marunong na siya mag La Germania. Ayan, hintay lang namin guys na uminit ang aming ulam at aakyat na po kami.
Ay, ito si ano?
Si Alin.
Ayan.
Bakit? Ay, oo nga pala.
Para mabilis na
Oo. Ayan. Guys, ayos na po ang aming mga kailangan sa taas bago matulog. So, aakyat po kami doon.
Kailangan ito?
Ano mo? Ay, kailangan natin ng tubig.
Baso.
Wait.
Baso.
Yes? So, ayan, aakyat na sila. Ayan. Ala, nakita nyo na yung rep. Huwag nyo kunyari, hindi nyo muna nakita yung rep, guys, ha? Kasi iba yung vlog niyan. Pero ayan na po yung, uy, ayan na po ang aming rep. Ayan. Ayan. Pasilip sa aming rep. Kasi nakita nyo naman eh. Charan! Wala pa yung laman. Kasi nga, ibablog pa po namin yan. So, abangan nyo po yung pag-vlog niyan. Kasi pupunuin po namin. Oh, sige na, dali mo na yan dun.
Ayoko. Samahan mo ko.
Bakit?
Samahan ko.
Takot ka?
Ang dilim.
Dalhin mo na. May kailangan pa akong kunin.
Ang dilim. Alam mo, pag umaakyat ako doon, tumatakbo ako kasi feel ko may sumusunod sa akin.
<laughs> Oh, di ka naman natakot. Oh, umakyat ka na.
Gulat ako din inside.
Dalian mo na.
Eh. Ito.
Sorry, hiningal ako. Nasa rooftop na kasi kami.
Kunin natin si ano, si Ring Light.
Yung power bank, tsaka yung ring light.
Mm-mm.
Tara.
Tara. Uy, wait lang. Bakit?
Ano?
Takot ka ako.
Yung pagkain. Yung pagkain.
Ano, andun yung pagkain? Ano?
Oh, baka may pusa.
Sino gagalaw? Wala.
Baka may pusa.
Oo, isa po sa sobrang tangkad.
<laughs> La, Chloe, umarap ka dito sa camera. Bumaba ka talaga kasi natatakot ka din, no?
Talaga, para kumutang talaga.
Natatak... Eto. Ito yung gagamitin natin. Bumaba yung si Chloe kasi natatakot yan. M M. Sa kwarto ata. <laughs> Guys, nakita niyong rough pa mismo yung rooftop namin. Malamang. Kasi uunahin ko pa po yung mga appliances tsaka yung ibang part ng bahay.
Ay, ano? Sa bangko ka duman, ano?
Tapos, tapos hindi na pala kami guys magte-tent kasi meron naman po kaming higaan nung bagyong Pepito yung binili ko, diba?
Mm-mm.
So ayun na lang yung gagamitin namin kasi sana hindi po umulan.
Ah! Um,
Kasi pag umulan, kailangan talaga namin mag-tent. Pero kung hindi naman nauulan, edi okay na to. Akin na yung mga ano.
okay na.
Para kaming, ano sabi mo kanina, Tay? Para tayo nasaan?
Kung nasa kan, baga, pag di ba sinasarado na itong mga market-market. <laughs> Tapos malagay ng karton.
Oo.
Kaya dyan eh.
Ay, yung patis.
Oo. Ay, iyo pala sa usawan na di. Ako na daw.
Mm-mm. Si Chloe na lang.
Ah!
Anin, ikaw na.
Ay, gumala ka dyan.
Sige na.
Huwag ka mag...
Natatakot ka lang eh.
Huwag ka magpatis. Ayaw ko ng patis.
Dalian mo na.
Wala ka dyan.
Natatakot siya, no?
Oo nga, uwi kayo. Oo.
<laughs>
<laughs> Oo eh. Ako na daw
Natatakot na yun si... Ikaw na nga, Tay. Natatakot na yun si Chloe.
Naubara na lang. Nahilig na sa party ko.
<laughs> Guys, ayaw niya ni Chloe kasi natatakot siya.
Aray, ang sakit.
Gusto ko maraming gulay.
Lagay-gaya.
Yung ano, Christine.
Oo. Ganito yung feeling namin yung bagyong Christine, guys. Kasi...
Oh, eh, kakaya yun na Ate Teddy yung matatakotin.
<laughs>
Huwag mo ako. La, papan papansin ka.
Sama ko sa Taytay. <laughs>
Bakit kaya? Isa lang naman patis yun. Ano yun? Dambuhala?
Guys, ayaw umamin ni Chloe. Natatakot niya. <laughs> Dali na, kukunin ko din.
Bahala ka dyan. Ano kukunin mo dyan?
O sige, sabi mo. O, sabi mo.
Kukunin mo dyan.
<laughs>
O, eh, kaya. Hindi mo dito hintayin yung patis. Hindi mo naman kasi hintayin.
Ano yung tayin?
Yung patis.
Ayan guys, ito yung mga pagkain namin. Natatakot po ang bata na to. Natatakot ka, Chloe?
Malamang.
<laughs>
Ang ano yun? Ano ba?
Si Chloe yung tangik. <laughs>
Pag yun nahulog talaga, tapos may ano dito.
Magagalutin naman tong eh, above na to. Ayan na yung patis.
Anong magulog, magugulatin? Si Ate Thea mas magugulatin kaysa sa akin, no?
Huwag niyo ubusin kaya natin yung mga baka may gutom pa mamaya. Guys, ako kasi nasa
Kaklase ko. Pero doon, kapit bahay natin sa San Jose.
eight days.
Tamad din.
Chloe, yan eh!
Hello? Hello?
Tignan mo yung nasa likod mo.
Tignan mo! Hello? Naman eh.
Ano ka?
Pili ko may nakasilip.
Ayun.
Pili ko may nakasilip. Pili ko may nakasilip talaga.
Chloe, tignan mo yung nasa likod mo.
Pili ko tinitiktik ka na.
Tignan mo.
<laughs>
Tignan mo yung nasa likod mo.
Ay!
Tignan mo yung nasa likod mo.
Ba't ka nagiging mo?
<laughs>
Nasa likod ko. Ba't matatakot?
Na kami kumain ni Taytay, ayan. Ayan, tapos si Chloe, hindi pa siya tapos. Ipabusog ang e-above na yan. So, after na ito, kukunin na namin yung higaan namin.
Hindi na ako kumain ng lunch.
Tapos, kunin nila yung magpapagawa kay Chloe ng bracelet.
Ano yung sa baba?
Kukunin mo yun, sa'yo yun eh.
Baba.
Oh. Ikaw, sa'yo yun eh.
Baka magpapasama lang. Buko, buko. Tapangunta ko, di ka magsubli makeup ha.
<laughs> Natatakot ka na talaga siya.
<laughs> Eh.
<laughs>
Dude, ako na!
Ano ba?
Nasa dulo ako! Uy! Uy! Pati ka ako.
<laughs> Ikaw, nahulog talaga.
Ayun, ang ipin. Aray ko! Uy! Aray!
Ano, bakit?
Hindi, may bato na tulog ako nag-room.
<laughs> Ayun guys, meron talaga kaming higaan dito. So, ayan na lang yung gagamitin namin. Uy, mamaya, tatakutin natin si Chloe ha. Hindi, gugulatin natin siya yung parang itotodo natin yung, ano, yung prank para magalit ha. Sige. Kinukuha pa kasi guys ni Chloe yung beads niya. Mahilig kasi siya ngayon mag-beads. Nakakahingal nga lang pag fourth floor.
Ano? Ayan. Saan tayo? Diyan? Ayan.
Bracelet, mga ganun.
Oh.
Tapos sabi ko, piti naman niya. Para dit namin nasusupog siya.
Mm. Ay guys, mine,
Iyo nga.
S S D.
mine pink, mine pink. Ito
S S D.
Uy, iniwang magayon.
letter C.
Tat maglaga ng mga araw kani.
Ang ganda oh. Ito din beads.
Di ko kaya ni.
Ayan oh.
May akong time para sa arte.
Wait, pa papakita ko sa inyo.
Amo naman yung daya ka nakakain.
Ayan. Mine bracelet, mine bracelet, gawa ni Maring Chloe.
Isi, isi. Wala nung, ano mo, twenty.
Ang dami. Ito magkano to?
twenty gayon.
Ayan, twenty to guys. Comment kayo guys kung gusto niyo bumili.
Si James kasi guys yung nagpe-pressure, hindi ako.
Ayan.
Tano, ka-group mo siya?
Oo, ako yung leader pero ayoko mag-price.
Ang daming ganito ni Chloe. Ayan.
fifteen lang! Mahal ang twenty.
Oh. Ayan.
Para, maganyan.
Okay lang yun, malaki naman siya eh. Mm-mm. Ito, magkano mga ganito? five pesos.
eight.
eight?
Yeah, may butan.
Wow, eight pesos. Ayan.
Ako, sabi nga niya si James, fifteen daw yan.
Ang arte, oh.
Sabi ko, wag eight. Kasi, oo.
Bakit ka-group mo ba siya?
Si Ate Shot nga ako kanina, binudol ko, bumili.
Meron kasi malapit dito sa amin, guys.
<laughs>
Magkano?
twenty.
Anong... Alam nyo ba to, guys? Comment nga kayo kung alam nyo to mismo.
Tapos ito yung mga pang-packaging namin.
Ano to? Pang-packaging daw to nila Maring Chloe pag umorder kayo sa kanila.
Tapos ito, binibenta rin namin for only five pesos.
Uy, magayon ang baga. Mga photo cards.
Ano to? Ay guys, mga photocard. O, tiga na. Pakita ko sa inyo.
Tapos ito.
Funny, tas ayan. Papakita ko na lang.
Honey, my love.
Ayan. Tapos, eto. Sino to?
Kiragan tanan.
Para naman. Ayan.
Ay! Bako, di ba pag kadako sin ay mabakal ka pag mabakal ka mo mga mong sarong sticker tas kamo na pwedeng mamili.
Ang ganda, oh. Eto. Ay, si Jisoo. Ngayon ka.
Ano ka man?
Alin?
Sabi ko, pag malako baga siya, pag tatlo pataas ang binili nila, maglag
Oh. Oh.
Hoy guys, hindi ako nagbebenta ha.
mag mag ano sindang mag ano sindang
Pero pwede ako magpag-giveaway.
I decorated my heart.
ay, true, true story. Nung nasa
Nakakatakot nga.
Ay, ako nga.
nung nasa Cavite, butin, buntis pa nun si mama eh.
Oh.
Oh, sabi, di ba, doon kami sa Cavite.
Ano nangyari? Oh.
Sabi daw,
Oh,
Nakakatakot yan?
oo, yung ano daw, yung ano, manok daw, bigla dong, ano tong naging ano baga, aswang na, gartiktik.
Mm.
Wah! Aray! <laughs> Nanampal ko na. Oo, ay talaga. Dali na.
<laughs> Makinig ka lang.
Totoo, true story to, gagi.
mm, mm, mm.
True, true, true lang.
<laughs>
Day na lang mag-gibo.
Aray.
Day na lang, nauyam ako.
Dali na. Magayon pati ito.
Kaya nga.
Buntis nun si mama sa akin.
Oh.
Tapos nag-iihi baga si papa. Tapos may mga nagkukuraha daw ng mga manok. Parang umi, ano tong, oo.
Magtitilaok.
Tapos paghiling ni papa, pag ano, ano ba?
Bakit ka nag-aayos? Ang O A mo, Chloe.
Dali na makinig.
Bahala
Laro ka man.
Nagkukwentuhan lang.
ka dyan. Ano ka man. May akong paki.
Nagkukwentuhan lang.
Dali na magayon.
Tapos, tay.
Ano. Tapos pag, eh, baga ni papa, paghiling niya ganun, garo, may ano tong, may nang ano, hindi, may itong, yero.
Manok.
Uy, Chloe, di ba? Yun ko talaga.
Uy, ka na nga dyan. Ako dyan.
Dali na.
<laughs> Chloe.
Ay, arong
Ar!
Tapos bigla may nagano ka.
kita ka na eh.
<laughs> <laughs>
<laughs> Gawan, mamili ka na lang dito, oh.
Lo, gawan mo na.
Ayan.
Ang O A bu.
Tinatamad ako nga dyan.
Oh, hindi na, hindi na magtatakutan. Ito naman.
Ay, magdala na lang kita.
Dada pa.
Horror.
Oo,
Ah!
Nanood na lang tayo.
magdala na lang kita.
Kasi nag-overnight tayo.
Itong shake, rattle, and roll.
Oo. Mamimili tayo sa Netflix ngayon.
O ah, kaya ano?
Oo.
Tumigil-tigil ka. Bala kayo doon.
Magne-Netflix kami, guys.
Bala sa papatayin ko yung video, tapos dyan ako manonood sa iPad.
<laughs> Oh, doon tayo mag...
Bakit sa akin yung iPad? Pademo ko dyan, nandito pa man.
Comedy yun. Shake, Rattle, and Roll. Dali na.
Akala. Hmm.
Di ba tayo?
Sino ngayon ka, di ka makakasubli sa akong makeup. Bala ka sa buhay mo dyan.
<laughs>
Magilusang, magilusang ka sa aga.
Sige. Kayo.
Eh, di manood ka sa cellphone.
Chloe ng lotion. Mahilig kasi yan mag-lotion. Bata na yun. Tapos si Tay-Tay. So, ayun. Magbibids ngayon si Maring Chloe. So, gawan mo kami.
Kunin mo yun.
Ah, hawakan mo, kukunin ko. Ito guys na gamit namin ngayon is binili to nung ano, ah, nung Pepito.
Pipito. So, paglipat natin dito, dala.
Oh, ito yung <laughs> gamit namin nung una kasi basa lahat ng kama. So ayan, gagawa ngayon si Chloe. Papagawa ko sa... Ang dami niyang mga ganito, hindi ko alam kung para saan ba yung mga yan.
Hindi nga. Para sa grades nga namin yan.
Great sa'yo.
Tama, may pera na kami.
Tingin. Wow, ang daming pera. Ko tingin. Mga ganyan. May price-price sila guys. Super cute.
Tapos may reservation. Bahala ka nga dyan. Guys, iniwan ako ng dalawa, papansin. Manunood na lang ako dito. Bahala man sila dyan. Uy, alam naman nila na matatakotin ako. Tapos iiwan ako dito mag-isa sa rooftop. Katakot pa naman. Gabing-gabi. Kahit maraming ilaw, no. Duh. Pero ayoko rin naman bumaba kasi nakakapagod. Kung alam niyo lang guys, may asthma ako. Kaya ayoko talaga ako. Inuutosan pababa, taas, pababa, taas. Ay, minsan natutulog na lang ako. Ang bagal pa ng dalawa. Parang wala pa naman katao-tao. Oras na ba? Puta mo, magti-twelve na. Tapos iniwan ako ng dalawa. Magwawan na. O after ng twelve, one. Pag talaga ako iniwan nila ng saktong one, bababa ako. Di na ako sasali sa ano. Pinilit pa kasi ako. Alam na nga matatakotin akong tao eh. Wala katao-tao, nakikita ko lang mga lights dun sa Naga.
<laughs>
Oh! Papansin ah. Papansin ko nila.
Pero, pero makulog ko ng tulak.
Yung higa ni Chloe parang pitos.
Ano ba yung pitos?
Parang ka nakaganon, no?
Bakit pag gusto kong... Lakad ng tubig? Ha? Di mo...
Ayan guys, wina-watch namin dito habang nag-overnight kami. Ayan. Nanonood kami ng SpongeBob ni Maring Chloe. And ito yung mga paraphernalia niya. Ayan.
Ano ba kasi?
Ano?
Inaantok na ngayon na. Ano na?
Dahil man ako yun!
Pa, tapakin kita dyan. Ikaw lang naman tao sa likod ko. Buang ka ba?
Si Titi kasi nananakot.
Ala, hindi naman ako.
Naantok na dapat si Chloe. Ano oras na eh. <laughs> Kanina pa kasi namin yan inaasar eh. Kung alam nyo lang kung anong oras na talaga, huwag nyo na lang alamin.
Yeah. Sila ko na.
<laughs> Kaya napupuyat yung dalawa dahil kay Tita. Sorry na. Takot na.
Gising ako.
Magagalit yan gago.
Hindi yan. Dali na.
Paano? Ano ba
Na kalabitin, kalabitin mo lang.
Ilahin ko kaya bigla.
Fuck! Hindi man yun natata di man yun siya matatakot.
Ano lang?
Kakalabit, kalabit mo lang.
Dapat patayin natin yung ilaw.
Eh, paano yun?
Hindi, i-flash na lang ng cellphone para, ay, mahalata.
Mahalata pag may flash. Duman ka na lang sa likod niya mag-ano.
Ano?
Tapos kung nag, ah, ano ka.
Ano?
Kakalabit, kalabit na lang.
Kanya nandyan eh. Itago mo yung camera, gago. Hello, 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 hello.
Na kasi yung tao sinamahan na nga lang kayo eh.
Ako na naman!
Ako na yan.
Uy.
Tubig na yung tao. Isa pa, isa pa. Lalo na ikaw, babaribagon pa ka.
Yan, matutulog na tayo.
Naantok na ako. Ano? Ano ka na? Bakit? Takot ako. Ayoko, inaantok na.
Ano daw sabi ni Chloe?
Samahan ko daw siya umi, inaantok na ako.
Bakit ka kasi kanina dapat kanina ka pa umihi?
Bakit? Oh, yan si Tito Uyang. Parehas kayo, parehas. Ayoko.
twelve na.
Dali na.
Inaantok na nga kami.
Ikaw ba, in, tinatanong ko si Ate Tay, di ba?
Inaantok na nga si Taytay.
Tite. Ano? Kaya mo na Ano yun? Oh.
May cellphone ka, mag-flashlight ka na lang.
Lobat nga, di ba?
Uy, yung cellphone ko gamit.
Oo, mag-flashlight ka na lang.
Gamitin mo cellphone ko, inaantok na ako.
Eh,
Ano?
doon lang sa baba.
Pag yan sa first floor, ah.
Una ka na. Sunod ako. Puro ka una. Ganyan ba? Walang katao-tao.
Eh di buksan mong ilaw, yaon sa Ate Shirley sa baba.
Wala nga.
Yaon.
Nasa second floor baga.
O, di sa second floor ka umihi.
Mas nakakatakot talaga.
Yaon ka ba? Ay, kaya mo na yan.
To, gulatin mo na siya.
Hindi na yan.
Uyo. Mag-ano na.
Baka na. Ay.
Ay. Okay na, dali, dali, dali.
Okay.
Dali, dali, dali.
Wait lang.
Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Napapaihi na lagot ko. Uy. Dan ako! Hala! Ako na lang!
Tatapusin na natin yung vlog. Ito.
Kuya. Ikaw, kuya. Sabi mo kasi i-prank siya. Sabi ko sa'yo, matatakotin yun eh. Ikaw na magsabi.
First time ko ulit.
Oh, di ko dadabog na. Bahala ka talaga dyan. Ay, tulog na pati sa babaw.
Oo. May tulog na sa baba.
Nagtatabo pa yun.
Hindi, nakababa na siya.
Wala na. Dahil na. Talaga.
Tulog.
Kumain na.
Matutulog na yun.
<laughs> Matutulog na yun talaga. Tapos hindi na naman ako kakausapin. Ay, ano ba? Nag-walk out na pati.
Wala.
<laughs>
Tara na, ayos na. Hindi na, hindi kami kakausapin ng guys ni Chloe pag bumaba kami. Wala na.
Wala na lang. Da?
<laughs> Bakit?
Oh, ang ganda naman yun sa akin.
Nagbibikol na siya, sabi niya galit daw. <laughs>
Tapos, talaga.
At least successful. At least successful.
Tapos ako naman ipaprank nyo.
<laughs>